Ay guys, ayan may alaga kami guys oh. Si Mingming ah. Alaga namin guys oh. Bago naming nakilala. Bago naming Mingming oh. Laki-laki oh. Taba ching-ching oh. Taba ching-ching yung alaga namin oh. Ito pa yung isa. Isang buntis. Yan oh. Buntis, malaking tami yan oh. Oh. Malaking tami.
May ano ka, internet ka?
Mga pusang gala, mga pusang gala. Yan, lalapit lang pag may pagkain yan. Tsaka mabait yan oh. Yan yung malaga. Ayun, pusang mataba. Kain lang ng kain. Ayan guys, ang laki guys oh. Pusang ligaw. Pusang ligaw. Pusang ligaw. Ang laki ng pusang ligaw.
Ambon na!
Ayan yung isa oh. Naghanap buhay din yung isa guys oh. Ayan oh. Ito ang malaking
Ayoko maniwala, eh.
lang.
Pangarap maging vlogger.
Yan oh. Kain lang oh. Kain lang oh.
Vlogger daw.
Kain lang.
Nag-vlog ikaw? Vlogger.
Ah.
Hindi naman akong vlogger ah.
Ah, ah.
Gustong vlogger.
Ah. Ito.
Cutie.
Kain. Ah, ubusin mo.
Vlogger.
Ubusin mo.
Photo, photo, photo.
Ba, yan na, ubusin na.
Ay, di wag.
Ha? Ubusin mo na dali.
Oh.
Ubusin mo na. Ubusin mo na. Ubusin mo na. Ito.
Oy!
Hayaan mo yan siya. Nagugutom yan siya eh. Ubusin mo na to. Ang laki-laki mo eh. Ayaw mong kainin to. Ubusin mo na. Diba? Ayan, ano.
Maambon na!
Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!
Maambon na! Oh no!